Yung giniba. Ito na lang ang natira. Haharangan nga niya yung ano, no? Yung ginawang linear park. Yun, hanggang doon pala. Ito hindi pa. May mga natira pang mga pader. Mga kalahating metro lang tong ginawang ano dito, daanan. Ito na, Estero dela Reina. Ang itim ng kulay ng tubig. Dito tayo mag-update mga kabayan. Nasa ano tayo? May Moriones Street sa Tondo. Tignan natin yung creek dito. Puntahan natin ang Estero dela Reina. Dun merong ginibang parang ano siya, gagawing mga bahay ng mga barangay officials. Tingnan natin. Wasak, wasak yung ano dito, asfalto. Ayan. Ito sa may kanan natin. Ayan, nakalagay Moriones Bridge. Ngayon lang ako nakapunta dito. Sira-sira pa. Wala. Mga kalahating metro lang tong ginawang ano dito, daanan. Ito na, Estero dela Reina. Ang itim ng kulay ng tubig. Ayan, sa kabila, may mga ano pa, may mga barong-barong pa. Dito tayo pupunta sa kanan. Dito yung merong giniba. Doon pa, kabila pa, dahil yung mga bahay. Palalalo, walang linear park, walang easement. Dami mga bahay pala doon.
Medyo maano to, malalim. Ayan. Ayan natin. Nasira na rin pala yung ano nito, railings. Ito. Okay. Siguro to, ang daming mga barong-barong dati. Ayan, meron na siyang easement, linear park. Dito, mga kabayan, no? Yung giniba. Ito na lang ang natira. Maharangan nga niya yung ano, no? Yung ginawang linear park. Yun. Hindi pa nahahakot yung mga giniba. Ayan. Ito. Hanggang doon pa pala. Hindi pa. Di pa nila natatapos yung paggiba. Halos ano rin to, 4 meters din ang lapad. Yun, hanggang doon pa pala. Mga ano pa, mga natira pa. Mga poste. Rebar. Ito ang napaganda na. Ayan. Ito hindi pa. May mga natira pang mga pader. Laki pa pala ng bakating lote dun. Ayan. Ito pa pala. Mga gigibain pa. Okay. Ano pala dun? Merong booster pump. Ayan. Ang bagong ano lang to. Lagay lang. Ayan. Ito pa. Gigibain pa. May mga ano pa nga doon. May mga palm trees pa. Ayan.
Ang natira na lang, mga halos 3 meters. Ayan. Hindi pa nila nahahakot yung iba gamit. Ayan. Hanggang dun. Meron pa pala dun mga kalye. May mga eskinita. Ayan. Ayan. Ganito pala talaga kalapad. Halos mga 6 meters ang lapad. Kung wala tong ginawang ano dito, mga bahay. Ayan. Yun natin yung pinaka-creek. Sa kabila, wala pang linear park. Yan, dami pa talagang aalisin mga bahay, i-relocate. Ayan. Property to ng ano, ng gobyerno. Kaya kailangan walang mga istruktura sa tabi ng mga creek. Kailangan talaga mayroong mga easements. Ayan. Ang dami mga puno. Ayan, thank you for watching po ulit. Taas na pader. Napaka ano nga lang, tarik. Pag pabalik ka ng Moriones Street. Gilid. Wala namang mga homeless. Ayan.
Dito tayo galing. Ayan. Malapit lang sa Tutuban Center. Ayan. Tapos nasa kanan ng Recto Avenue. Tingnan na rin natin itong kabila. Ayun. Dami pa mga bahay. Kebli. Wala pang linear park. Uy, meron din palang ano doon. Floodgate. Ayan. Dami mga bahay pa sa kaliwa. Dito meron pa. Yung mga nakatambak. Ayan. Meron na pala dito rin, no, maliit na linear park. Ito. Yan. Pwede na palang madaanan to. Yun. Medyo maano nga lang, maliit lang. Ayun, merong ano doon, may eskinita. Ayan. Ito, meron pang gate. Ayun. Ayan, balik na tayo. Ito, mga ano lang to. Mag 2 meters ang lapad. Pero napaganda na. Hindi ko lang alam kung matagal ng ganito to. Ito yung mga aso. Ayan. Daan. Ayan. Mga aso nga lang. Ayan. Ayan. Recto na yan, no? Tingnan natin to. Ayan. Dito maganda na. Ayan. Mayroon pang ano, may mga gwardiya pa.
Ganda. Moriones Street. Ayan, ganda ng Center Island. Naging ano siya, naging plaza. Tawid tayo doon. Ayan. Ayan, galing tayo doon kanina sa may Estero dela Reina. Ayan, intersection Juan Luna Street. Ayan. So, ganda. May natira pa naman dalawang lanes pa magkabila na Moriones Street. Ayan. Kaya palang pagandahin kung merong political will. Ayan, fountain. Sa ano pa raw to? Bandang hapon pa gumagana. Gabi. Ayan, meron pang rebulto sa pinakadulo. Diba? Ang pangalan, Honorio Lopez. Yun. Hanggang dun pa yun. Papunta na yun ng Harten. Ayan. Ayan. Ano yung nangyari dito? Yung mga gilid. Nagkasira-sira. Ayan. Doon naman tayo sa kabila. Ayan. Ayan, oh, meron pang mga ano to, mga parang bakod. Ayan, ganda. Ayan, dami pa rin nating mga mahihirap na ano, no? Mga kababayan na nasa kariton, saka mga pedicabs. Nagiging ano na, nagiging bahay na. Parang naging ano na siya, mobile na bahay. Ayan.
Ayun, may nakalagay doon. Plaque o marker. Domingo Franco y Tuason ang pangalan. Ayun. Ayan. Ganda. Ginagawa ang Maynilad. Ayun, nandun na ang Arten. Dito rin pala. Ganda na rin. Corner ng Santa Maria Street. Natin. May McDo pa sa ano, sa kabila. Ito. Plaza Moriones Linear Park. Ayun. Ayan, fountain pa. Ayan. Isa sa mga project ni Yorme Isko Moreno. Saan natin to? Wala pa yung fountain. May ilaw pa nga yan sa gabi. Kaya thank you for watching po ulit, kabayan. Ito yung flooring. Ganda.